Ah, I will never do a bad thing.
Sa akin ba yan?
Opo.
Ba, o tapos?
Sa video, makikita na magkatabi at mahinahong nag-uusap sina Katrina Halili at ang kanyang anak na si Katie Lawrence. Isang linggong grounding ang ipinataw ni Katrina kay Katie dahil sa isang bagay na nagawa nito. Malinaw sa bawat salita ni Katrina na ito ay bahagi ng kanyang pagpapalaki at pagdidisiplina sa anak. Sinabi ni Katrina, "Hindi po pwedeng manalo si Katie sa akin. Kaya kahit okay na kami, tuloy lang yung pinag-uusapan namin. Kailangan kong tiisin para may authority ako sa kanya. Love you, Katie, wala akong gustong mangyari sa atin dalawa kundi maging maayos at mapabuti tayo." Makikita rin sa video na nakikinig ng mabuti si Katie habang nagsasalita ang kanyang mommy. Sa huli, buong puso siyang humingi ng tawad kay Katrina. Dito makikita ang magandang balanse ng pagiging istrikto at mapagmahal na magulang, isang tough love approach kung saan ipinapakita ni Katrina na ang disiplina ay mahalaga para matuto at lumaking may respeto sa magulang at sa sarili.
Ah, I will never do a bad thing.
Sa akin ba yan?
Opo.
Ba, o tapos? Ano pa sasabihin mo kay mama?
I'm sorry for hurting you.
Tapos?
I'm gonna be sorry.
I'm gonna be sorry. Mama.
Hindi po ako mag-a-answer sa'yo, Mama. But one day grounded mo sa akin.
One week tayo.
Mama, I will not answer you.
Promise?
Yes po. Mama, nung nasa Hong Kong tayo, gina-grounded mo ko.
Hindi nga kita masyado na grounded dun eh, di ba?
Grounded po ako ng one week ngayon.
Dati, ngayon one week.
One day.
So, para hindi ka na uulit, di ba?
Sabi ko nga, hindi na ako uulit eh.
Look at me.
Sabi ko, hindi na ako mag-uulit.
Yan din sinabi mo dati. Ha?
I want to be ungrounded.
You're gonna be ungrounded? No. Hindi pwede. Strict si mama. Okay?
Next week pa po.
Huwag mo na kasi uulitin, ha? Don't answer me, okay? Listen to me lang.
Okay po.
When I'm mad. Pag mad ako, mad ka din. Hindi pwede yung ganun, anak. Ha?
Sorry.
Okay?
Po, hindi na po ako mauulit. Dati, one day lang. Ngayon, naging one week.
So, para hindi ka na uulit, Katie, ha?
Opo.
Love you.
Di na po ako uulit.
Very good. At least marunong ka mag-say sorry agad kay mama.
Yes po.
I love you.
I love you.